Atis. Kumusta mga kaibigan? Lahat kami dito sinisipon na dahil sa lamig ng hangin dito. Ito po ang atis, oh. Yan, nagkuha ako. Ito ang amuyin ko. Ganun. Kapag tumutulo yung sipon ng anak mo, ito ang ipaamoy mo. Mga tatlong araw, mawala na yung sipon na tumutulo tulad ng mga anak ko. Ito ang ginagamot ko sa kanila. Halos lahat kami dito, sinisipon na. Ito lang ginagamot ko. Ito. Atis, mayana, sagbong. Pakuluin. Hugasang mabuti ang mga dahon. Ito ay para inumin. Ito ay para linis sa ilong. Ito yung pinakuluan ko na sambong, atis at mayana. Ito ay aking inumin. Ito naman ay ganun din. Pinakuluan na sambong, mayana at atis. Ito ang ililinis ko sa ilong. Ang dropper na ito ay mabibili sa pharmacy. Uh, sliton. Yan. Meron na itong laman, atis, sambong at mayana. Uh, gamot ko ito tuwing taglamig dahil hindi ako makahinga dahil sa yung ilong ko ay tumutubo yung polyps, yung sinusitis ko ay talagang nag-atake tuwing taglamig. Ito ay ilagay ko sa ilong at yung bibig ay nakabuka upang ikaw ay makahinga. Ganito. Ulitin mo lang hanggang sa maubos yung tubig. Epektibo ito mga kaibigan para sa akin. Tuwing taglamig, sumasakit talaga ang ulo ko, mata ko nagluluha, naapektuhan ang tainga ko, hindi makarinig, parang kumakati, yung dito lalamunan, nag-ubo-ubo, at yung ilong ko, nahirapan akong huminga kasi lumalaki yung polyps na tumutubo dito sa ilong ko. Pero pag naglilinis ako nito ay talagang nagagamot siya. Nawawala yung polyps at nakahinga na ako. Tinitiis ko lang ang hapdi, pero epektibo. Epektibo ito. Madaling mawala ang sakit ng ulo ko. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, magbakas na po para masuklian. Salamat!